Philippine National Police nagbahad sa mga politikong maghatag og permit to campaign ngadto sa mga rebelde. Alang sa si kompletong detalye sa maong panita. Atong sayra ng kompletong report pinagi kang Gamigang Mar Alawan. Balita sakto sa abot. Gibaharan karon sa Philippine National Police ang mga kandidato o politikos barangay ug sangguni ang kabataan elections nga mapamatud ang nakigkonsyabo sa mga communist terrorist groups. Sumala kang PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. hug nilang gibantayan sa kasamtangan ang mga kandidato nga mulapas sa Omnibus Election Code. Nalangkob niini ang paghatag og permito campaign sa mga rebelde kun muarangkada na ang campaign period at sugod ug mangadlawa Oktubre Oktobre 19 hangtod sa pitsa 20 8. Gawas pa ni gitutukan usab sa si PNP ang vote buying o pagpamalit og boto sa mga kandidato. Samtang subay sa pinakolohing dato sa si PNP ang ikabat sa 356 ka mga barangay sa Tibuok na Sud ang gipailawom sa red category. Samtang anaa sa 1325 ka mga barangay ang gipahimutang sa orange category o gamil 196 ang yellow category. Saktong balita kamigang ka Mar Alawan sa 1047 Music Best Radyo Sakto Pagadian. Halos kinientos ka mga individual patay. Human na daigog misail ang usa ka balay tambalanan sa Gaza samtang World Health Organization o gauban pang nasud gikundina ang maong panggitabo. Alang sa kompletong detalye sa maong balita niyang ang report ni Kamigong Danilo Pelari. Balita Sakto sa Abon bigla bang sa halos 500 ka mga individual ang namatay human na ego ug missiles ang Al-Ali Baptist Hospital sa Gaza. Sumalag ang Palestinian Health Ministry sa Gaza nga daghan ang natabunan gikan sa naunlak nga bahin sa maong hospital. Ang maong panghitabo gikonsidera sa Palestinian government isip war crime tungod daghang nangamatay ng mga inosenteng sibilyan samtang sa gipagolaw-usab nga pahayag gikan sa mga Hamas. Gitawag nila ang maong isinente isip genocide sa pikas bahin Una nang gihimakak sa Israel Defense Forces nga sila ang nakaigo sa maong balay tambalanan samtang nagpahigayon sila og sunod-sunod nga airstrike gani ilang nga na nga subay silang nakuhang impormasyon gikan matod pa sa Palestinian Islamic Jihad Group ang maong atake diin napalpak matod pa ang raket sa Palestinian Islamic Jihad Group. Hinungdan nga aksidente kini nga naigo sa Al-Ali Baptist Hospital sa Gaza. Dugang panila, nila, adunaw sa ipipilang ka mga rakets nga gikan sa Gaza nga padulong nga sa Israel ang niagi sa mga hospital. Labot nini, ni gikong karoon sa World Health Organization ang maong nga pangitabo. Sumala pa ni European Council President Charles Michael ang maong insidente. Wala na iyon sa international law. Saktong balita ni Kamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian.